Trese?
Mm-mm.
Sa atong ginagipapungko mo?
Mm-mm.
Sa diin halin?
Mm.
Sa bus?
Ah.
Sa Victorias?
Trese.
Sila ay, ah, sa may ano?
Yung may kasamang bata?
Sarabia.
Mm.
Mm-mm.
Trese?
Isilip, isip-isip na kaya nga sensilyo. Balik naman.
Mm.
Nagkuot sa dito sa papel niya, daw two hundred ng kwarta niya.
Ayaw pa siyang bata.
Mm-mm. Yung bayaran ko, singko pilaya plate how, trese ko. Uy, ang galing nga mag-catch, oh.
Siyempre, may bisita kami dyan, oh. Mga uh, dogs. Sobrang taba.
Mm.
Niwang-niwang. Ma, ano takadwa ka?
I-hunter to ano, ang kobra sa dalom to do.
Ah.
Kasi
May kobra kami, mabakal ka mo kobra. <laughs> Meron kami dito. Baka gusto nyo. <laughs>
Sobra.
Gusto nyo kobra?
Kubra. <laughs>
energy drink pag kinagat ka.
May ara kami. <laughs> Dito. Sa ano namon.
Wala kayong tigsisini?
Wala sisi?
Hindi ngayon tigsisisi.
Talabas.
Tambok subong.
Oo.
Tambok subong day ano kapanisin day ng ungi.
Oh.
Namin na mag ano ya magambal kay ng ungi itambok subong dito sila kapanisi sa punta.
Mm, sa Punta Salong?
Punta Salong.
Mm, mm.
Lapad ang ano mo.
Punta Salong, Punta Misa, Punta didto, <laughs> Punta Diri.
Mm.
Puro punta.
Tinag-picture ka mo sa Honeymoon Bridge?
Sa sa bridge?
Wow,
Ah.
Ay, so siyempre may ari kami the reels, oh.
honeymoon.
<laughs>
Sa bridge ng ano, ng in Jakarta. Ari, oh.
Hindi.
Ha?
Indolamhay. Sa Indolamhay.
Ari, sa Indo Lamhay, ari, oh. Hmm, see?
Ah. <laughs>
Hindi ko pa na-upload.
Hindi na. Damo din nagkalaguba nga mga ano sang buwisit nga ano no.
Ah,
Pigaw nga pag-obra nila.
mga kontraktor.
Oo ah. May na yung kontraktor
Mm.
Tabi!
na oh. Ang ano de engineer babae nga bata pa may.
Sa dire.
Diri oo bata pa.
Ano na, oh, live?
Yan yung maganda. Hindi, ano lang na sa pang ano lang YouTube.
Kawawa naman. Wala sila. Aso ni Dimple yan?
Oo. Kay Dimple na.
Pati katambok sa ilang balikawang kat.
Di kay na ano na kay Randy.
Kaya nga eh.
Kay Randy na.
Kaya ito, Deng.
Buta lang daw.
Okay. Kasi isipo na ako ni nanay mo, Lili. Sipo niya na kulang ni kutsara diyaw.
Yes, si Oh, ginaisip niya pa naman.
<laughs>
Ang gambal na mo to kutsara sa blay.
Si ano, si R B, maabot mat- dito man matulog?
Ambot, ikaw ba? Hindi man to nila kuno ya parente, kay Russell man to kuno niya. Tiya, oo tiya.
Eh nga ato tos Dimple.
Ti ginagat sa nanay niya mo.
Ah.
Kay maabot, nag-abot to si, ito si Gamay.
Ah, hindi siya dako, gamay talaga siya.
Tigin pakadto, gapanaw kay Dimple mo.
Ah, ginapakadto gid saya.
Ah.
Oo, napakadto siya.
Ah, di mayo man.
Ti siling, siling ni ano, siling ni ni Lele, ka video call sila gapon sa balay mo.
Hindi ko na sila lang matumato kadto.
Dito lang kuno matulog, hindi ni Lele mapuli kuya kay si Amahon ni mga akig.
Sino si Amaho?
Pagkahapon balik sa karon.
So sini ni ba si may ano da ni may sisi da ni.
Hmm.
Hoy, gwa! Shh!
Uy, sosyal ka!
Hoy!
Bakit ba?
Kasama ka! Kasama ka sa aming ano ah, vlog.
Vlog.
Vlogger ka rin. <laughs> Ah. Hmm, di ba? Grabe man, hindi na tuloy yung ulan, mainit. Ara na siya, ay just school na siya.
Ah, puno. May sin mira sir mo may siya.
Alas onse pala, pasado.
Magta-twelve na.
Kaya nga daw hapon ano?
Oo. Parang ang bilis lang ng ano, oras. Ara, bation to sa...
Gina daw, kung din damo tawo, ya mga pero mangutot gid kuya Gina. Ya nagutot ko sa sulod ng eroplano kag.
Kuan mi sa may kabati.
Mhm.
Ah, why ba?
Ging ano ko lang, ging one fourth ko lang anay. <laughs> Wala ko ging full.
Gina ginamaho na na na.
Ang duwa
Pero
<laughs>
to ka.
ang hangin nga,
Wala ko ging full.
Mas on na to. Ah, mas on.
ang hangin nga magwa-gwa gina ya.
Ang duwa ka Koreano tapos likod.
Paggaod yung mga tunto ah.
<laughs> Ari na tadi. Lupad na dayon.
Da mangihi lang ko tablaya sa C R. Pero pag pungko ko, magalo-galo ko dumamuson ko.
Anam, ako nangihi, damdamo. Mm. Sa eroplano pa lang nangihi na ako eh. Pag panawag na ako, nangihi na ako, damdamo. Dugay-dugay sa ko kay Bibing, hala, talat na. Namuson si Bibing, ah. Ako naman sunod eh.
Wow.
<laughs> Nagbili na na kami to sa airport ka, ano, katabol.
Singko kang kadugay sila man. Abaga na si sa amin may cart na to sa sa amin may cart na sa anong karga sa cart na to.
Wala, ano lang ako doon? Tayo sa may cart.
Nakatayo lang pala sa cart. Tapos cart niya yung kanyang ano, backpack. Dora! <laughs> Yung backpack mo, Dora.
Di balik ka pa to.
Oo.
Mm-mm.
Walong araw. Tulo kadlaw lang ko di.
Ba, may mabiling na gali.
Mabilin sa. Kaya na-miss niya pa si mama at saka si papa niya.
Dapat tag ano ka, isa ka kinsinas.
Hindi. May book, may dami kami, ang ano, event.
Damo sa event, bakalan mo sila mama mo ka, duwa ka sako nga bugas bago ka puli.
Damo na nakabook. Yung bago na sa paanay, pamulad sa ganito.
Ay, tuod. O di bak baklan mo.
Ay, may ano?
Sino?
Nag ano sila? May namulad na?
Nami lang ano. Pilit.
Oo.
Sino? Nag-ani
Hindi kasi
Ang
ni mama
ang...
pilit balabing.
mo?
Oh.
Paano daw sila yung humay?
Sa sano?
Mag, sige na si mama mo magbayi-bayi.
Ligid nga?
Adlaw, kaya nagtawag mo sa sakon.
Ah, nagligid nga adlaw?
Oo.
Magbayi-bayi.
Mm.
Hindi kay ma... Ang upa ba?
Opa, opa.
Ah, opa.
Kay nanon to ni, ano, ni Punggok ang upa.
Kabalo man to si, kabalo to si Punggo ka? May sabi, opa ho.
Opa? Hmm.
Kaya siling ko kaya, be, malmahal to yang opa.
Ang balance niya.
Kun, ang pinakamahal to yang opa, yaga ang sako, tahop.
Walang lata diyo.
Ang tahop ya mo nang origid ya.
Oo.
Namo na sa libo. Pero kung ang ordinary, tag eight hundred lang na.
Hmm.
Amo na nabakal namon.
Ang gimbakal ko gay na kwan, mildos ang kay ang sako.
Ang nabakal namon niya.
Amo to kada ko nga sako, te?
Parang forty lang lata sa galingan eh.
Tunga lang.
Galingan dito.
Eh dito gani ang balik punggok niya bing pamasahian mo lang niya bing tagaan mo lang niya kakuan niya masahian mo lang papuli pa kadto to.
Oo.
Eh, maulan naman.
Kay ila mo lang na ginabayluhan ka whiskey kuno mo.
Maulan naman, eh.
Ah.
Maulan. Te, paano to sila naka ano? Naka...
Wala, hindi nga, hindi ka na, hindi pa pa kay panay ano ulan.
Oo.
O isa na ka pa?
Maulan.
Wala pa ano pa uga. Po nakabulad man kasi nung panay ulan da.
Hmm.
Sige na permi ko ulan di. Why di ya siling ano?
Sa maulan.
Hindi ka daw maka, hindi sa daw ka pa uga kadasig. Isa lang ka sa tagduwa ka sako. Ako dun sa nanon la.
Ah, pag konti-konti lang.
Pamasahian na lang ba?
Oo.
Ay pakuha na lang pala sa ano. Ah, nag-ano ka man ka pa sa iya?
Why ah.
Abay.
Di, istorya na kami to pag kadto kutob lang nagkuha ko ka manok lang yung pakuha ninday.
Motor ba? Hmm.
Istorya dito ko nagrekta na mo kay sa Bacolod ko to ninday nami to kalagyan.
Hmm.
Oo.
Dito ko nami nami.
Nagdiretso kailan Day Linor?
Nagrekta kami hapit ko abi nagrekta kami kay Inday Lino kay nagtabo ay kami to ni Inday mo. Baw ila man balay baw sa paluoy.
Sa diin ka man nagtabo?
Sa dito sa ila balay eh.
Dira sa bukid?
Kanugon ka balay nila?
Oo. Ang, ang balay ak mga manok kaluluoy lang siguro hasta ido. Ang ido ya may hasta sa highway sunod sa amon ma siguro ako naluoy ka sa ako.
Why sila? Sino gabantay?
Wala, wala tao na dito.
Waay tawo gani kaluluoy lang mga ido iya.
Hindi Alexander.
Wala tao dito.
Ay di ato man to sa Bacolod. Na.
Di sino ubod mga ido?
Sabi ko das Alexander.
Wala gani kaluluoy ma siling ko kaday ang ido ay sinday do. Siling ko abaw ah, mga ido amo na na sa balay ah. Hmm. Naluoy ko hasta gid sa highway siguro puli na to puli.
Ang naglakat na wala lang sinday, mapuli lang na sa buhay kaluluoy mo na day.
Di ano ang balin Linor?
Kaluluoy sa sapat na.
Amo lang na iya.
Ah, amo gina ang ilang kabuhi, hindi gina mag-amo kay gina ano nilang sapat.
Oo. Singko sa balay, siling ko yang ido ko ya sa balay, ang gina pakaon ko na iya kag aga ug uh, aga kag udto ka gano'n na gabi.
Sino mapakaon sa to kay way tawo? Di sino kung mapakaon ka ido nila?
Pakaon na na kuno ya sa mga ano
Ka ano kaunon
Sa mga
sa
nila to?
tae to.
iban-iban day.
Mga tae?
Guro eh.
Kaluluoy.
Ang ido, oh, do mamo guro no.
Kaluluoy. Niwang
Do
Pila ka bilog?
na?
taas. Do tatlo to.
Niwang na.
Do mo na kulor oh. No.
Sa mga niwang na.
Mm, niwang tagas. Buhay kaluluoy sa ilaw. Hala, sunod nga sunod, singko. Ari kapagid, balik to.
Tani gindala mo na lang ni.
Kag din ko ikarga, naglakat lang ko gani, dala ka manok, duha ka bagbag sakay.
Gindin mo gindala manok?
Hindi sa balay ang ulo, gin ano na ninday sako nang dagkuan nga manok bala.
Ah, ginluto nyo?
Kay madula.
Yung forever young.
Hindi agin ano, gen pa kwan niya di sakon ho, ginhatag.
Ayon pala yung sabi niya na tinatawag siya. Paalagaan sa'yo? Aw.
Ya, na iya ko mabuto to ya, na makapangayo ko iya. Dire ka makawato na mak mo damo ma.
Tani ginsakay nyo na lang.
Damo damo ka manok nila.
I kadtuin nyo to Sam, pagpuli mo to Sam karon, kadtuan mo kuhaon yung ido, butang to sa inyo.
Ah, hindi, hindi ako, hindi ko magano sa mga ido na eh.
Uy, may ido to sila ya, maaway na sila. Ladlo ko, kaluoy mo.
Di sino to mapakaon kay way tawo?
Di kaya raman ang ihinablos man ninong Ali, ambot kung nakaon man na da. Si Boy, anong bana ni Belen?
Hindi tani ginpamangkot mo si Inday Lino, eh, ano na iya?
Sa balay nila, gabantay?
Hindi, sa piyak lang. Amo ni guro kay Dimpulo, kung unan pa daw dito sa Indian Mingo.
Ah. Wala sila ido.
Na, ya makaon na na. Siguro nakaon na nila, day. Uy, masinda ka sa bati, pas na sa ko'y kaluluoy man na sila.
Si
Kawawa yung mga aso.
Siling ko kay Inday, singko ang ido bala day makabulig sa tawo. Na sa iya.
Hmm.
Ngo nga akong puting ido nga datay ko kadtong gani, tatlo kontra isa gindumo gani sa mga ula, paulamay ko. Amo pa na nagsib sa ako ng ido ko ng puti nga bulbulanan ma. Amo na sila ko ginaano ko ng mga ido ya.
Kag maano ginayang ido, gabaan kagi ka ido.
Oo. Kaya mo nang ini yan Inday, kaluluoy ma. Wahay, forever pila ka anyos saya dito sa Bacolod. Di man na sinong Alex kay way sa upod. Na.
Kay perti ya kalablab nung Alex, budlayan to sa mga wala may mabakal kape niya, wala maluto, way ma
Sinong Alex to ya ma, sinong Alex kakadto to ya mapuli da. Siya kito ya kakadto. Na kadto to sa daso nag masakit sa.
Kung balaan ko lang eh, message mo na si.